Ano ang kahulugan ng panaginip na isda? Ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ang isda sa panaginip ay sumisimbolo sa kapalaran, kasaganahan, kaunlaran, at kayamanan. Ang isda ay kumakatawan rin sa pag-ibig, pagbubuntis at pagpapatawad. Maaari ring magsaad ito ng isang paglalakbay. Kung nanaginip ka ng maraming mga isda, ito ay karaniwang nauugnay sa iyong pagmamahal. Maaari itong magpahiwatig ng iyong damdamin, pangangailangan, o mga relasyon sa iba. Sa Biblia, ang isda ay madalas mabanggit na kadalasan ay sumisimbolo sa magandang kapalaran o hinaharap. Ang panaginip na may isda na lumalangoy ay maaaring mangahulugan ng kasaganaan na nagmumula sa iyong diskarte. Ang panaginip na makita ang isda habang lumalangoy sa malinis na tubig, sa babaeng naghahangad ng anak, ito ay nagsasaad ng pagbubuntis. Sa walang asawa, ito naman ay kumakatawan na maaari mo nang matagpuan ang iyong hinahangad na pag-ibig o material na bagay. Ang paglangoy ng isda sa malinis na tubig ay senyales na parating na pag-unlad tulad ng promotion sa trabaho o pag-angat ng pagkakakitaan. Kung sa maruming tubig mo nakita ang isda, ito naman ay paalala na iyong maling diskarte na maaaring magdulot ng kabiguan at kapalpakan. Ang pangingisda sa panaginip ay maaaring magsaad na kung ano ang nais natin, at paano ito hahanapin o makakamtan. Ang pangingisda ay simbolo din ng masaganang hanap buhay o negosyo. Kumakatawan din ito na maaaring makatanggap ka ng ilang mga bagay, regalo o pangyayari ng higit pa sa iyong ninanais. Ang paghuli ng isda ay tanda ng kapangyarihan, lakas at kayamanan dahil nangangahulugan ito na magdadala ka ng pagkain sa mesa. Ang makahuli ng isda sa panaginip, isa man o marami, ay simbolo rin ng nalalapit na pag-aani mula sa iyong nakaraan na pagsisikap. Kaya ang panaginip na panghuhuli ng isda ay kumakatawan sa nalalapit na tagumpay o ang ilan sa iyong mga hinahangad ay maaari mo nang makamit. Kung nanaginip ka tungkol sa panghuhuli ng isda gamit ang iyong mga kamay, ito ay nangangahulugan ng pagbubunyag ng iyong mga emosyonal na pagkabigo at paggawa ng iyong makakaya upang malutas ang mga ito. Ang panaginip na ito ay maaaring maiugnay sa pagdadala ng mga emosyon na hindi ipinahahalata sa iba.
Kapag ang iyong mga pagtatangka sa paghuli ng isda ay nabigos, karaniwang hindi ito isang magandang palatandaan. Maaaring mangahulugan ito ng pagkabigo sa hindi pag-abot sa iyong mga layunin o pagsisisi sa mga na-miss na opportunity. Ang panaginip ng mangingisda ay simbolo ng iyong pakikitungo sa iba at pasensya. Kaya kung ang nakita mo sa panaginip ay mangingisda na tila naiinip, tumutukoy ito sa iyong maikling pasensya. Kung nanaginip ka ng isda na tumalon sa tubig, ito ay nangangahulugang na iyong paraan o diskarte ay tama at maaari mong maabot ang iyong mga layunin. Kung nanaginip ka naman ng isda na tumalon mula sa tubig at bumagsak sa lupa, nagpapayo ito na pag-isipan mabuti ang bawat bagay o sitwasyon bago kumilos o magdesisyon. Dahil ang isda na wala sa tubig o isang struggling fish ang nasa iyong panaginip, ay nangangahulugan na hindi ka komportable sa iyong sitwasyon ngayon o ilan sa mga taong nasa paligid. Maaaring tumutukoy ito sa iyong kaisipan na kung ano ang ugali mo ay dapat tanggapin ng mga nakakasama mo. Ngunit nagpapayo ito ng kung minsan ikaw naman ang mag-adjust, na baguhin ang iyong pag-uugali upang maaari mong simulan ang pagiging isang mas mahusay na tao. At magpatuloy sa pamumuhay ng isang mapayapa at masaganang buhay. Ang panaginip ng isda na wala sa tubig o struggling fish ay maaari rin itong magpahiwatig ng damdamin ng kalungkutan. Lalo na kung katatapos mo lang sa isang relasyon o may isang taong nagdudulot sa iyo ng heartbreak. Nagsasaad din ito ng tinatagong sakit o malungkot na damdamin na ayaw mong ipakita sa iba. Samantala, ang maliliit na isda sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng may masayang mangyayari sa iyong buhay lalo na sa iyong love life. Ang malaking isda naman sa panaginip ay kumakatawan sa masayang kaganapan o pangyayari na darating. Nagpapahiwatig din ito ng malaking kaginhawaan o karangyaan na hindi mo inaasahan. Ang maglinis ng isda sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng paglilinis sa sarili at ang iyong determinasyon na maging maunlad at magkaroon ng masaya at masaganang pamumuhay. Ang panaginip na ikaw ay nasa pamilihan ng isda ay nagsasaad ng parating na kasiyahan at kaunlaran.
Ang pagbili ng sariwang isda sa panaginip ay nangangahulugan ng iyong pagiging responsible lalo na para sa kapakanan ng iyong pamilya. Ang panaginip na pamimili ng iba't ibang uri ng isda ay nangangahulugan ng pagkalito na iyong damdamin o kaisipan. Sa dami mong gusto, hindi mo alam kung ano ang iyong uunahin. Sa dalaga o binata, sinisimbolo nito ang pag-aalangan ng pagbibigay ng emosyon sa nais nitong maging kapareha. Kung nanaginip ka naman na may nagbigay sa iyo ng isda na buhay pa ay maaari kang makakuha ng mga pag-aari o assets. Samantala kung ito ay naluto na, nagsasaad ito ng mga dadaluhang masayang kaganapan. Ang managinip tungkol sa pagkain ng isda ay nangangahulugan ng espiritual na gabay. Simbolo rin ito ng paghahangad mo ng pangangalaga sa iyong karelasyon o sa taong malapit sa iyo. Minsan, ang panaginip na ito ay sinusubukan ding sabihin sa iyo na may nalalapit na kasaganaan tulad ng pagtaas ng kita o panalo sa loto. Ang panaginip na inaatake ng isda ay nagpapayo na subukan mong iwasan ang ilang mga emosyonal na isyu na nagdudulot sa iyo ng out of control. Ang panaginip na inaatake ng isda ay maaaring nangangahulugan na kinakalaban mo ang iyong sarili. Nakukuha mo ang ilan sa iyong mga pangarap ngunit sa paraan na nasasaktan mo ang iyong damdamin maging ang iyong pisikal na kalagayan. Maari rin na naisasakripisyo mo ang iyong kalusugan makamit lang ang iyong gusto. Ang panaginip ng pagpatay ng isda ay sumisimbolo sa mga emosyon na pilit mong itinatago, itinatanggi o hindi pinapansin kahit ikaw ay nabibigatan na. Ang panaginip na ito ay maaari hinihikayat ka na ilabas ang bigat ng iyong nararamdaman, halimbawa ng pagdarasal o pakikipag-usap sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa kabilang banda, kung tila masaya ka habang pinapatay mo ang isda, maaring magpahiwatig ito ng pagbabagong matagal mo nang gustong mangyari tulad ng pagpapalaya sa iyong sarili mula sa mga negatibong katangiang nakasanayan mo noon. Ang panaginip na patay na isda ay nangangahulugan ng pagkawala. Maaaring hindi ito literal na tungkol sa kamatayan ngunit maaari itong magpahiwatig ng pagkawala ng iba. Tulad ng pagkawala na nauugnay sa kayamanan, relasyon o pag-ibig, at espiritual. Ang managinip ng patay na isda ay maaari ring mangahulugan ng kabiguan, na sumisimbolo sa pagsisisi dahil sa pinalampas na pagkakataon. Maaaring tumutukoy din ito sa pressure at stress sa iyong buhay na hindi mo kontrolado.
Mga karaniwang paniniwala tungkol sa ibig sabihin ng kulay ng isda sa iyong panaginip. Asul na isda, ito ay nagsasaad ng kalungkutan, depresyon, takot, at pag-aalala. Samantala ang pula na isda ay pagkabalisa, atensyon, pagiging maagap, at katatagan. Ang ginto na isda sa panaginip ay kasaganaan, pananalapi, at kayamanan. Dilaw na isda ay tumutukoy sa mga koneksyon, relasyon, at pamilya. Itim na isda ay maaaring magpahiwatig ng kamatayan, namamatay, pagtataksil, kawalan ng tiwala, at pagtalikod. Lila na isda ay simbolo ng passion, romansa, pagnanais, at katapatan. Berde na isda ay lakas, kagalingan, fitness, kaalaman, swerte at pera. Ang dalawang kulay na isda na may dalawa o higit pang mga kulay ay maaaring kumetawan sa isang kombinasyon ng simbolismo ng mga kulay na kasangkot. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.